Pilipinas at apat pang malalakas na bansa, sanib pwersa sa pagpapatrolya sa West Philippine Sea. Pero China nakisabay din sa pagsasanay. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like, subscribe at kalimbangin na rin ang notification bell para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Sa isang mahalagang pagpapakita ng kooperasyong militar, nagsimula ang isang magkasanib na pagsasanay ng mga pwersa ng Estados Unidos, Australia, New Zealand, Japan at Pilipinas sa EEZ ng Pilipinas sa West Philippine Sea noong Setyembre 28. Ang pagsasanay na ito na tinawag na Maritime Cooperative Activity ay nagpapakita ng kolektibong dedikasyon ng mga bansang ito na palakasin ang regional at international na kooperasyon para sa isang mapayapa, matatag at maunlad na Indo-Pasipiko. Sinabi ni AFP spokesperson Francel Margaret Padilla na nakakatulong ang mga ganitong aktibidad sa mga sundalong Pilipino at pinapabuti ang interoperability sa mga kalahok. Umaasa si Padilla na mas maraming bansang may parehong pananaw ang sasali sa mga multilateral maritime cooperative activities. Ito ang unang pagkakataon na sumali ang New Zealand sa ganitong uri ng pagsasanay. Lumahok ang mga unit ng hukbong dagat at panghimpapawid mula sa limang bansa upang palakasin ang kooperasyon at suportahan ng isang malaya at bukas na Indo-Pasipiko. Patuloy na pinalalakas ng Pilipinas ang pagsasanay nito kasama ang mga dayuhang kaalyado habang patuloy naman ang agresibong pag-aangkin ng China sa South China Sea sa kabila ng desisyon noong 2016 na pabor sa Pilipinas. Ayon sa pahayag ng Kagawaran ng Depensa ng Australia noong Sabado, ipinakita ng Maritime Cooperative Activity ang ating sama-samang layunin na palakasin ang kooperasyon sa rehiyon at sa buong mundo upang suportahan ang kapayapaan, katatagan at kasaganaan sa Indo-Pacific. Ang pagsasanay na ito ay kinabibilangan ng iba't ibang mga kagamitan ng hukbong pandagat at panghimpapawid mula sa mga bansang kalahok upang pahusayin ang interoperability at kooperasyon. Ang ambag ng Australia ay kinabibilangan ng HMAS Sydney, isang Hobart-class guided missile destroyer at isang P-8A Poseidon maritime patrol aircraft ng Royal Australian Air Force. Ang HMAS Sydney na may kasamang advanced radar at missile systems at ang P-8A Poseidon na kilala sa kakayahan nito sa anti-submarine warfare ay mga pangunahing kagamitan sa pagsasanay na ito. Gagawa ang mga platform na ito ng iba't ibang drills, kabilang ang search and rescue operations, anti-submarine warfare at maritime surveillance upang mapabuti ang operational readiness ng mga kalahok. Naganap ang pagsasanay na ito sa gitna ng lumalalang tensyon sa pagitan ng Beijing at Manila kaugnay sa mga magkasalungat na pag-angkin sa teritoryo ng South China Sea. Nakakaranas na ng paulit-ulit na pangbubuli ang mga bansa sa rehiyon, partikular sa paligid ng Scarborough Shoal at Second Thomas Shoal na parehong mayaman sa yamang dagat at napakahalaga sa estratehiya.
Samantala, habang nagaganap ang magkasanib na maritime drills ng Pilipinas at mga kaalyado nito, nagsagawa rin ng China ng sarili nitong maritime drills malapit sa Scarborough Shoal noong Sabado. Ayon sa ulat mula sa People's Liberation Army or PLA, ang mga unit ng hukbong pandagat at panghimpapawid ng China ay nagsagawa rin ng mga routine reconnaissance, early warning at patrol exercises bilang bahagi ng kanilang patuloy na aktibidad sa rehiyon. Ang mga pagsasanay na ito ay bahagi ng kanilang regular na operasyon upang tiyakin ang kanilang presensya sa rehiyon at ipakita ang kanilang kapabilidad sa pagpapatrolya at pagmamatyag sa karagatang inaangkin nila. Dagdag pa ng PLA, may mga bansang panlabas na ayon sa kanila ay patuloy na nag-uudyok ng kaguluhan sa tensyon sa South China Sea. Inakusahan nila ang mga bansang ito na nagdudulot ng kawalang katatagan sa rehiyon na nagiging sanhi ng mga diplomatikong hamon at mga potensyal na salungatan. Para sa China, ang kanilang mga operasyon ay hindi lamang isang paraan upang ipagtanggol ang kanilang teritorial na pag-aangkin, kundi pati na rin upang protektahan ang kanilang pambansang seguridad laban sa mga banta na kanilang nakikita mula sa mga bansang nasa labas ng rehiyon. Patuloy na iginigiit ng Beijing ang kanilang soberanya sa halos buong South China Sea na isang mahalagang bahagi ng kanilang pambansang estratehiya. Ang Scarborough Shoal na isang tatsulok na hanay ng mga bahura at bato ay matatagpuan 240 kilometro sa kanluran ng pangunahing isla ng Pilipinas sa Luzon. At halos 900 kilometro naman mula sa pinakamalapit na pangunahing lupain ng China sa Hainan. Ang lugar na ito ay matagal nang pinag-aagawan at nananatiling isa sa mga pangunahing pinagmumulan ng tensyon sa rehiyon. Matapos ang pagkubkob ng China sa Scarborough Shoal noong 2012, lalong lumalim ang alitan sa pagitan ng China at Pilipinas, lalo na nang ilabas ng Permanent Court of Arbitration sa The Hague noong 2016 ang desisyon na pabor sa Pilipinas na nagsasabing walang legal na basehan ang malawak na pag-aangkin ng China sa halos buong South China Sea. Subalit sa kabila ng desisyong ito, patuloy na iginigiit ng China ang kanilang kontrol sa lugar na sinasabing bahagi ito ng kanilang historical rights at patuloy pa din silang nagpapalakas ng presensya sa rehiyon sa pamamagitan ng mga pagpapatrolya at paglalagay ng kanilang mga military assets. Naging sentro ng hindi pagkakaunawaan ang shoal mula noong agawin ito ng Beijing mula sa Manila noong 2012. Sa kabila ng desisyon noong 2016 ng Permanent Court of Arbitration sa The Hague na nagsasabing walang legal na batayan ang mga pag-aangkin ng China, patuloy pa rin iginigiit ng China ang kontrol sa lugar. Binanggit ng Estados Unidos sa kanilang pahayag ng mga magkasanib na pagsasanay sa hukbong dagat kasama ang kanilang mga kaalyado ay nagpapakita ng kolektibong dedikasyon sa regional na kooperasyon at pagpapanatili ng isang malaya at bukas na Indo-Pasipiko. Sinangayunan naman ito ng Kagawaran ng Depensa ng Australia na binigyang diin ang kahalagahan ng pagpapahalaga sa karapatan sa malayang paglalayag at overflight sa rehiyon.
Ang South China Sea ay isang kritikal na lugar ng karagatan na may malaking kahalagahan sa estratehiya at ekonomiya. Isa itong pangunahing ruta ng kalakalan na may mahigit 3 trilyong US dollars na halaga ng kalakal na dumadaan bawat taon. Bukod dito ay ang rehiyon ay mayaman sa marine biodiversity at posibleng reserbang langis at gas sa ilalim ng dagat, dahilan upang maging highly contested area ito sa mga kalapit na bansa. Sa gitna ng mga aktibidad ng militar, patuloy pa rin ang mga diplomatikong hakbang upang tugunan ang tensyon ng South China Sea. Kamakailang pag-uusap sa pagitan ng mga diplomat ng China at Estados Unidos ay nakatuon sa pagbabawas ng tensyon at pag-iwas sa mga sigalot. Gayunpaman, ang nagpapatuloy na mga pagsasanay militar ay nagbibigay diin sa mga komplikasyon at hamon sa pagkamit ng mapayapang resolusyon. Pinapakita ng magkasanib na pagsasanay militar at sabay na patrolya ng China ang marupok na sitwasyong pangseguridad sa South China Sea. Ang pakikilahok ng maraming bansa sa pagsasanay ay may mas malawak na estratehiya upang balansahin ang mapanlikhang pagkilos ng China at tiyakin ang malayang paglalayag ng mahalagang ruta sa dagat. Ang dedikasyon ng Estados Unidos, Australia, Japan, New Zealand at Pilipinas sa katatagan at kooperasyon sa rehiyon ay nagpapadala ng malakas na mensahe ng pagkakaisa at determinasyon sa harap ng tumataas na tensyon. Layunin din nitong palakasin ang kakayahan sa depensa ng mga kalahok na bansa at itaguyod ang kapayapaan at katatagan sa rehiyon ng Indo-Pacific. Patuloy na pabago-bago ang sitwasyon sa South China Sea na may potensyal para sa parehong sigalot at kooperasyon. Patuloy na isinusulong ng pandaigdigang komunidad ang mapayapang pagresolba ng mga alitan at pagsunod sa pandaigdigang mga pamantayan upang matiyak ang isang matatag at maunlad na hinaharap. Isa na namang mainit na isyu ang tinalakay natin ngayong araw, kaibigan. Anong masasabi niyo sa inasal ng China na makisabay din sa maritime activity ng Pilipinas at apat pang bansa sa West Philippine Sea? Paki-comment lang po sa ibaba ang inyong mga opinyon, kaibigan. Maraming salamat po.